Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Miyerkules sa mga ahensya ng gobyerno na isagawa ang pagtatayo ng lahat ng pasilidad ng patubig at iba pang supporting structure sa loob ng 4 na buwan. Ito ay bilang bahagi ng pagsisikap ng bansa na tugunan ang mga epekto ng El Nino phenomenon. Sa kanyang talumpati sa inauguration ceremony ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project o BSRIP sa Nueva Ecija, pinaalalahanan ni Pangulong Marcos ang Department of Agriculture at ang kaakibat nitong ahensya, ang National Irrigation Administration o NIA, na tuparin ang mga proyekto sa lalong madaling panahon. Ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na kailangan niyang magpataw ng 4 na buwang deadline para sa pagsasakatuparan ng lahat ng irigasyon at iba pang kaugnay na proyekto.
So we remind once again the DA and the NIA to immediately complete the construction of irrigation facilities as well as other supporting structures based on the needs of our farmers. Kaya't kailangan nating gawin ang lahat ng kaya nating gawin para tayo'y makapaghanda para sa ating magiging tagtuyot.
Kaugnay dito, ipinag-utos din ni Pangulong Marcos Jr. sa DA at NIA na agad na tapusin ang pagtatayo ng supporting structures ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project o BSRIP sa Nueva Ecija upang makatulong sa pag-iwas sa epekto ng El Nino. Inilahad ni Pangulong Marcos na ang BSRIP ay higit na magpapaunlad sa produktibidad ng agrikultura o magpapalakas ng produksyon ng bigas sa Nueva Ecija, na kilala rin bilang Rice Bowl of the Philippines.
I also call upon the NIA and the Department of Agriculture to make sure that there is timely completion of the other facilities of the project, such as its hydropower, its watershed components, so that communities will be able to fully enjoy the benefits of the project.
Ang BSRIP na nagkakahalaga ng 1.28 billion pesos ay binubuo ng mga infrastruktura ng patubig na natapos noong Pebrero 13, taong 2019. Ang pagtatayo ng 887 million pesos, 29.9 metrong taas na earthfill dam at mga kasamang istruktura ay nagsimula noong Pebrero 5, 2020 at natapos noong Nobyembre 15, 2023 bago ang completion target na nakatakda sa Enero ng susunod na taon. Humigit kumulang 560 mga magsasaka at kanilang mga pamilya ang makikinabang sa irigasyon na hatid ng Balbalungao Small Reservoir Irrigation Project sa halos 970 ektarya ng sakahan sa Nueva Ecija.
Once fully operational, this multipurpose dam will provide irrigation for close to 1,000 hectares of agricultural land in Barangay San Isidro, Balungao Balbalungao, Salvacion, Mapangpang, here in Lupao, benefiting about 560 farmers and their families.
Layunin din ng proyekto na maglikha ng dagdag oportunidad sa kita sa pamamagitan ng pagtaas ng crop yields, fish culture at tourism. Ang proyekto ay inaasahan din na masuportahan ang pangangasiwa ng watershed, makatulong sa hydroelectric power generation at malabanan ang epekto ng El Niño sa bansa.
I wish to emphasize that this project will also help address the effects of El Niño. We must be prepared to counter its effects, which may last until the second quarter of 2024. Anticipating the success of the BSRIP in transforming the province's lands into thriving hubs of productivity, we remain steadfast in our pursuit of food security, poverty reduction, and economic growth.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.